Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas pa rin ang epekto ng Mercury at Jupiter sa iyong sektor ngayong araw at ito ay magdulot sa iyo na mas hopeful ka sa araw na ito patungkol sa iyong mga pakikipagkaibigan at pangmatagalang plano. Marami ring kasiyahan ang maidulot mo ngayon sa ibang tao. At ang iyong mga diskusyon ngayon ay patungkol sa mga proyekto at pamamaraan para mag-move forward. At swerte rin ang mga Aries ngayong araw dahil ang mga kaibigan, mga tao na nakapalibot sa inyo ay todo ang suporta sa inyo at nagbibigay ng karagdagang motibasyon para kayo ay patuloy lang sa inyong pamumuhay. Maganda rin ang araw na ito para sa iyo dahil malinawan ka ngayon sa kung ano ang mga gusto rin ng ibang tao. Maraming mga oportunidad ngayon para i-enjoy lang ang iyong sarili. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor at malinawan ka sa iyong mga emosyon. At sa araw na ito, ang pagbabago ng pera at mga pag-aari ay maaari rin na makaapekto sa iyo positively kasi magiging maganda ang daloy ng pananalapi para sa iyo at magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, magiging maganda ang pangangatawan ng mga Aries ngayon. Maganda ang iyong connection sa iyong mga kaibigan kaya magiging therapeutic para sa iyo ang inyong mga diskusyon at ngayong araw parang malinawan ka sa iyong isipan, hindi ka makapag-isip ng mga bagay na iyong kinakatakutan. At para sa iyong pag-ibig, positibo ang araw na ito para sa iyo. Maganda ngayon ang iyong mga pananalita, mas diplomatic ang mga Aries ngayong araw at ang iyong kapartner ngayon ay mas magkaroon ng pag-unawa rin sa kung ano ang mga sitwasyon. Ngayong araw, Aries, kailangan lang bantayan ang pera. Maari rin na para sa iyong career, merong isang tao ngayon na mag-offer sa iyo ng isang exciting opportunity. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 1, 14, 20, 30, 35 at 41.
Taurus,
Maari na ang mga Taurus sa araw na ito ay mapunta sa mga hindi plinanong adventure at maari na ngayong araw kayo ay magkaroon ng mga masasayang bonding kasama ang iyong mga mahal sa buhay at ang mga tao na iyong kasakasama ay maari na hindi sang-ayon sa iyong mga paniniwala pero ma-enjoy ninyo ang isa't isa. Para sa iyong kalusugan ngayong araw, ang mga Taurus ay naka-focus rin ngayon sa inyong physical exercise. Maari na sa araw na ito, mas athletic ang mga Taurus at nakafocus rin kayo sa inyong wellness at ang inyong enerhiya ngayon ay magiging positibo. Maganda ngayon ang mga desisyon na may kinalaman sa iyong pangangatawan at sa iyong health at safety. Para sa iyong pag-ibig, merong oportunidad ngayon na ang mga tao ngayon ay parang mag-alinlangan na lumapit sa iyo. Maaari kasi na merong mga dating relasyon o kaya merong masimulan na bago sa araw na ito at ikaw ay nagkakaroon ng mga analysis sa iyong sarili. Ang vibes ay parang nakakalito para sa ibang tao dahil akalain nila na ikaw ay medyo strikto. At sa araw na ito, ayaw mong madisturbo. Yun ang akala nila. Yun kasi ang vibes na makukuha nila sa iyo dahil mahilig kang mag-isip ngayon, medyo tahimik ang mga Taurus. Para naman sa iyong career ngayong araw, mahalaga ang araw na ito dahil marami kang matapos ngayon sa iyong mga goals. At ngayong araw, ikaw ay papalapit sa pagiging matagumpay sa iyong mga pangarap. Magiging stable rin ang daloy ng pananalapi at kung ikaw ay merong mga kailangan, maaari na matulungan ka ng ibang tao. Kaya kung meron kang kailangang tulong o ano paman, ay huwag matakot na humingi ng tulong sa ibang tao. Malakas ang epekto ng Jupiter ngayon sa iyo at ito ang magdulot sa iyo na mas positibo ang iyong pananaw ngayon pagdating sa iyong trabaho at ang general life direction mo. At ngayong araw rin ang epekto ng Uranus ay medyo awkward, kaya medyo nakakalito ang ibang signals ngayon galing sa ibang tao na malapit sa iyo. Pero ngayong araw, kailangan lang sundin kung ano ang iyong intuition. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 4, 13, 15, 22, 23, at 43.
Gemini,
Magigising ang mga emosyon ng mga Gemini sa araw na ito at mas maging komportable ka sa pagbahagi ng iyong creative side, sa pag-improve ng iyong pakikipagkaibigan sa ibang tao at sa paggawa ng mga masasaya at magaan na proyekto. Ma-enjoy mo ang araw na ito, Gemini, kasama ang iyong minamahal o kaya ang iyong kapartner. Maraming exciting opportunities sa araw na ito para sa iyo. Maaari rin na ngayong araw, ikaw ay makatanggap ng mga bagong balita ngayon na magdala sa iyo ng karagdagang motibasyon. Nitong mga nakaraang buwan, marami kang mga katanungan patungkol sa iyong mga paniniwala, At medyo nawawalan ka na ng gana, nawawalan ka na ng tiwala na maging maayos ang future. Pero sa araw na ito, mabubuo ulit ang iyong pag-asa. Ang moon mamaya, papasok ito sa iyong social sector. Maganda ang araw na ito para sa iyong mga connection sa ibang tao. Ang mga tao rin ngayong araw ay natural na naaakit sa iyo. At para naman sa iyong pangangatawan ngayong araw, positibo ang daloy ng enerhiya sa iyo. Merong mga good news, ma-enjoy ninyo ang iyong oras kasama ang inyong mga kaibigan at magkaroon ng magandang bonding. Makakatulong ito sa iyong mental health. Para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, ma-impress mo ang ibang tao ngayon at lalo na ang mga tao na dati ay wala masyadong tiwala sa iyo. At para naman sa iyong career ngayong araw, ang mga Gemini sa araw na ito ay mahilig magpatawad at magbigay ng second chances. Kaya kung mayroong mga tao na nagkamali na iyong mga kasama sa trabaho, ay maaari na iyong patawarin ngayong araw at maayos maplansya ang mga pagsasama. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 3, 6, 11, 14, 29, at 31.
Cancer.
Malakas pa rin ang epekto ng Jupiter sa iyong sektor, Cancer. At sa araw na ito, mas magiging confident ka. Medyo nakakalito nga lamang ang mga emosyon at maraming mga komplikadong problema. Kailangan lang sa araw na ito, Cancer, mag-slow down at pag-isipang mabuti ang iyong gagawin sa iyong buhay, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera. At maaari rin na sa araw na ito, merong mga dating relasyon na mga malalapit mong kaibigan ang maaari na mabuo ulit sa araw na ito. At ang mga pag-ibig na nananamlay na ay maaari na mag-init muli at magkaroon kayo ng mas malalim na pagmamahalan sa isa't isa. Sa araw na ito, mag-improve ang give and take sa isang relasyon. At maaari na malinawan rin kayo sa inyong mga emosyon at kung ano ang inyong mga gusto sa isang relasyon. Ngayong araw, ang iyong mga interaksyon sa ibang tao ay positibo. Mas magiging inspirado ka sa araw na ito kahit na medyo busy ang araw na ito para sa iyo ay makakahanap ka pa rin ng kapayapaan. Para sa iyong kalusugan ngayong araw, meron kang malakas na kagustuhan ngayon na ipagpatuloy ang iyong mga sakripisyo para sa iyong mga minamahal. At ngayong araw, punong-puno ka ng pag-asa. Maari rin na sa araw na ito ay ipinapahayag mo ang iyong pag-ibig sa ibang tao. Mas nagbibigay ka ngayon ng inspirasyon sa iba at sinasabi mo kung ano ang iyong mga gusto sa kanila. At para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng positibong pag-ibig ngayon. Maganda ang iyong unawaan sa iyong mga mahal sa buhay at sa iyong espesyal na partner. At kung ikaw ay single na Cancer, ngayong araw punong-puno ka ng kalinawan kung ano ang gusto mo sa isang tao na gusto mong makasama. Para naman sa iyong Pera ngayong araw, maaari na merong unexpected gift na darating sa iyo ngayon at ito ay maaring galing sa iyong mga kasamahan sa trabaho o kaya sa iyong superiors. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 12, 19, 23, 27, 38 at 44.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Leo,
Malakas pa rin ang impluwensya ng Mercury at Jupiter sa araw na ito, Leo, at ito ang magpapalinaw ngayon sa mga issue ng buhay mo na medyo magulo, medyo na-stuck na sitwasyon. Ngayong araw, maganda ang iyong mga connection sa ibang tao at makukuha mo ang mga impormasyon na iyong inaantay. At sa araw na ito, magiging maganda ang iyong partnership sector. Mailawan ka kung ano ang gusto mo sa mga tao na gusto mong kasakasama o tao na gusto mong katuwang sa iyong buhay. Malakas ang iyong sense of balance sa araw na ito at ngayong araw, palaban ang mga Leo. Hindi kayo masyadong takot at mas ini-enjoy ninyo kung ano ang mga kasalukuyang sitwasyon. Ngayong araw, ikaw rin ay magiging mas matulungin at lalo pa na mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong spirit sector. Kaya ikaw ang magbibigay ng inspirasyon ngayon sa ibang tao na parang nawawalan na ng gana sa kani-kanilang mga buhay. At ngayong araw, ang kailangan lang bantayan, Leo, dahil sobra kang matapang sa araw na ito, medyo rebellious ka rin. Ang mga bawal ay gusto mong subukan ngayong araw at medyo padalos-dalos ka rin ngayon sa iyong mga emosyon. Kaya hinay-hinay lang ngayon na hindi mo pagsisisihan ang iyong mga ginagawa. Para sa iyong kalusugan ngayong araw, positibo naman ang daloy ng iyong pangangatawan at sa araw na ito, magaan lang para sa iyong emosyon. At para sa iyong pag-ibig ngayong araw, huwag hayaan na ang mga problema sa pera ay makasira sa isang relasyon. Maaring ito ay relasyon sa kaibigan, kasamahan sa trabaho, o kaya relasyon sa tahanan. Malakas ang tentasyon sa araw na ito, Leo, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 7, 9, 23, 25, 31, at 33.
Virgo,
Merong mga tensyon ngayon na makakaapekto sa iyong mga desisyon sa buhay dahil makaapekto ito sa iyong mood. At sa araw na ito, gusto lang ng mga Virgo ngayon ang mga familiar na bagay at ang focus ninyo ngayon ay nasa inyong tahanan at sa inyong pamilya. At sa araw na ito, maaari rin na kailangan mong maging flexible ngayon sa iyong mga plano. Merong mga plano na hindi sigurado at maaari na merong mga hadlang ngayon sa ibang gusto mong gawin. At sa araw na ito, para sa iyong kalusugan ngayong araw, maaari na hindi ka masyado makapag-concentrate ngayon sa iyong trabaho At kailangan rin na sa araw na ito ay huwag masyadong mag-isip dahil ang dami-dami mo kasing iniisip, nakakaapekto ito sa iyong mental health. At para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, maganda ang lifestyle mo ngayon, mas maging sociable ka at ang iyong kapartner sa araw na ito ay maka-adjust rin sa mga sirkumstansya ng buhay. Magiging supportive ka sa kanya at ngayong araw, ang iyong prioridad rin, ang isa sa iyong mga prioridad ay nasa iyong mga relasyon at sa pagbibigay mo ng suporta sa mga taong mahal mo. Ito rin ay magpapalakas ng inyong bonding. Huwag mawalan ng gana pagdating sa issue ng trabaho at pera dahil meron kang mga inaasahan na hindi matuloy sa araw na ito. Ang bagal-bagal ng mga kaunlaran at maaari rin na sa araw na ito ang inaantay mong pera ay hindi pa darating. Maaari kasi na merong mga delays sa sweldo o kaya merong mga bagay na hindi inaasahan. Kaya sa araw na ito, kailangan ang tamang budget pagdating sa iyong pera. At para naman sa iyong career, kailangan mag-focus sa iyong trabaho. Huwag basta-basta maniwala sa iyong mga kasamahan sa trabaho dahil baka makompromiso ka na hindi naman ikaw ang may kasalanan pero ikaw ang mapahamak. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 7, 10, 15, 21, 37, at 39.
Libra.
Ngayong araw, Libra, matulungan ka ng isang tao na mas nakakatanda para sa iyong pagplano at sa pag-prioritize ng iyong buhay. Sa araw na ito, kailangan kahit na pakonti-konti, basta merong improvement. Maging kalmado ngayon at kailangan rin ang pasensya sa araw na ito. Para sa iyong kalusugan ngayon, kailangan relax ka lang, lalong-lalo pagdating sa issue ng pananalapi dahil medyo mabigat ang stress ng dahil sa pera. Ngayong araw para sa iyong kalusugan, mas aktibo ka ngayon physically at maaari rin na sa araw na ito ang stress ay maaring magdulot sa iyo ng problema sa iyong mga pag-iisip, kaya kailangan ring i-relax ang isip mo para hindi ka masyadong maapektuhan sa kung ano ang mga issue ng buhay ngayon. Para sa iyong pag-ibig ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig, kaya lamang merong mga romantic drama. Maaari na merong mga away-away, hindi pagkakasunduan, pagsiselos, at kailangan maging kalmado ngayon, hindi magpadala sa kung ano ang init ng mga diskusyon. Sa araw na ito rin para sa iyong career, maaari na ang iyong mga pagsusumikap ay magbunga ngayong araw. At maaari rin na ang ibang Libra ay nag-iisip na makagawa ng sariling negosyo, mga sariling pamamaraan para magkaroon ng extra income. Sa araw na ito rin, ikaw ay merong mga magagandang kapartner ngayon, isang tao na pwede mong mapagkatiwalaan pagdating sa negosyo. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 7, 19, 27, 31, 37, at 44.
Scorpio,
Hinay-hinay sa iyong mga gagawin ngayong araw, Scorpio, dahil maaari na malagay ka sa gitna ng dalawang taong nag-aaway. At ang dalawang taong ito ay maaring pareho mong mahal at hindi ka sigurado kung saan ka papanig. Sa araw na ito, maaari rin na kailangan mo maging maingat sa iyong mga pananalita. Mas prone ka sa araw na ito na ma-misunderstood ng ibang tao. At para sa iyong kalusugan ngayong araw, mas malakas ka sa araw na ito. Ang mga bagay na nawawalan ka na ng gana ang siyang nag-hold back sa iyo para ikaw ay lalong umasenso. Kaya sa araw na ito, kailangan ring tulungan ang sarili na ang iyong mental strength ay mapalakas mo. At para rin sa iyong pag-ibig ngayong araw, maaari na medyo lumalamig ang mga relasyon sa araw na ito. Maaari na ikaw ay parang nalilito kung bakit ang iyong kapartner ay physically or emotionally distance sa iyo. Maaari kasi na ang taong ito ay merong mga pinagdadaanan o kaya merong kailangang plantsahin. Kaya sa araw na ito, Scorpio, huwag hayaan na ang iyong ego ang makasira ngayon sa isang relasyon. Maganda na maging bukas kung ano ang iyong mga nararamdaman at magkaroon kayo ng maayos na diskusyon. Kasi medyo mahirap na merong mga invisible wall sa inyong relasyon. Para naman sa iyong career ngayong araw, malakas ang impluwensya ngayon ng mga planeta sa iyong enerhiya. Ngayong araw, mas magkaroon ka ng malalim na pag-unawa sa mga sitwasyon pagdating sa pera at sa trabaho. At sa araw na ito, madali mong maunawaan kung ano ang mga kailangan mong gawin, ang iyong mga responsibilidad sa trabaho, at kailangan lang na i-express mo ng malaya ang iyong sarili. At kailangan rin na maging prangka pagdating sa iyong mga responsibilidad sa trabaho dahil ang ibang mga kasamahan sa trabaho ay maaari na makompromiso ang iyong posisyon. Kaya sa araw na ito, Scorpio, gawin ng tama ang iyong mga trabaho at siguraduhin na nagawa mo ng ayos at huwag mong iasa sa iba. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 2, 18, 24, 26, 31, at 37.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Sagittarius,
Malakas ang impluwensya ng Jupiter ngayon, Sagittarius, na siyang magbibigay sa iyo ng motibasyon para sundin ang iyong mga personal interest. Maari na meron kang mga dating gusto na pag-aralan, mga plano na nagbibigay sa iyo ng excitement na parang isinasantabi mo na. Pero sa araw na ito, maaring magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa na ipagpatuloy ang mga ito at gawin ang iyong mga gusto. Sa araw na ito, magkaroon ka ng kalinawan sa iyong mga proyekto, kalinawan sa iyong mga komunikasyon at mga personal interest. Positibo ngayon ang iyong mga pananalita at matulungan ka ng enerhiya ngayong araw na maging pabor sa iyo kung anuman ang mga negosasyon na iyong gagawin.
Mas palaban ang mga Sagittarius sa araw na ito, magaganda ang iyong mga connection sa ibang tao at natural ang iyong mga interactions, ang iyong mga diskusyon sa iba. Ngayong araw, malakas rin ang impluwensya sa iyo ng moon. At ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas happy ang mga Sagittarius ngayong araw, mas playful kayo at parang gusto nyo lang ng mga adventure sa araw na ito. Naghahanap ka rin ng mga mas malalim na kahulugan sa iyong mga connection sa iba. At ngayong araw, ang intimacy ay magiging malinaw sa iyo. Ngayong araw, Sagittarius, para sa iyong pangangatawan, maganda naman ang daloy ng enerhiya ngayon pagdating sa iyong pangangatawan. Pero kailangan ang sapat na tulog dahil nitong mga nakaraang araw medyo kulang sa tulog ang mga Sagittarius. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 1, 12, 23, 28, 39, at 40.
Capricorn.
Marami kang matututunan sa araw na ito, Capricorn, galing sa mga eksperyensa ng ibang tao. Huwag i-ignore ang mga leksyon na iyong natutunan sa nakaraan para maligtas mo ang iyong sarili sa mga sufferings. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang pananaw pagdating sa iyong kalusugan. Maging maingat sa iyong mga kinakain dahil mas prone ka sa araw na ito na magkaroon ng problema sa tiyan, mga indigestion. At sa araw na ito, iwasan rin ang junk food ngayon, mga matatamis, sobrang tamis na pagkain. At lalo na ang mga Capricorn na merong mga problema sa puso, merong mga chronic health conditions, maging maingat dahil mas prone kayo ngayon sa atake. At para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, ang mga tao ngayon ay gustong kasakasama ang mga Capricorn. Madali kayo na ma-misinterpret sa araw na ito, pero marami ring mga tao ngayon ang naaakit sa iyo dahil maganda ang iyong vibration. Lalo na na sa araw na ito, ang mga Capricorn ay mahilig na makipag-usap sa iba at mahilig kayo na magbahagi kung ano ang nasa inyong isipan. Para naman sa iyong career at sa pera ngayong araw, marami ring tao ang maaakit sa iyo ngayon dahil nakikita nila ang iyong pagiging focus sa trabaho. Ngayong araw, maaring magbunga ang lahat ng iyong mga pagsusumikap. Kailangan lang ang konting pasensya dahil meron pa ring ibang tao na kahit wala ka namang ginagawang masama ay pinagbibintangan ka o kaya ayaw lang talaga sa iyo. Ngayong araw, huwag masyadong maging opinionated at huwag rin masyadong maging judgmental. Hayaan mo lang ang ibang tao. Focus lang sa iyong mga pangarap sa buhay. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 1, 3, 14, 18, 22, at 39.
Aquarius,
Ang mga Aquarius ay mas focus ngayon sa kanilang pamilya. Dahil ang mga Aquarius kasi mahilig sila sa mga family values at ngayong araw lalo kayong gusto na magplano para sa inyong mga mahal sa buhay. Magiging mabunga naman ang araw na ito, marami kayong matapos na trabaho at positibo ang iyong mga approach ngayong araw. At sa araw na ito, maaari na mayroong mga pagbabago ng lifestyle para sa kaayusan ng iyong pangangatawan. Ikaw rin sa araw na ito ay maaari na magkaroon ng karagdagang focus pagdating sa iyong mga kinakain para ikaw ay maging mas healthy. Para sa iyong pag-ibig ngayong araw, maganda ang araw na ito dahil ikaw, Aquarius, ay magiging mas seryoso pagdating sa pag-ibig at pagdating sa romantic affairs. At hindi ka na masyadong interested ngayon sa mga flirtation. Ngayong araw, mas gusto mo ang maging mas seryoso, sigurado ka sa kung ano ang gusto mo sa iyong romantic partner at maaari rin na sa araw na ito ang iyong focus ay nasa iyong long-term future relationships at maaari rin na maging mas malalim ngayon ang iyong mga commitment. Para naman sa iyong career at sa pera, ngayong araw mag-ingat dahil meron kang mga kasama sa trabaho na maraming problema, maraming mga worries sa buhay at maaari na maapektuhan ang iyong mga trabaho ngayong araw. Huwag masyadong magpaapekto sa pressure na dulot ng ibang tao. Focus ka lang sa kung ano ang iyong mga gusto at kung ano ang iyong mga responsibilidad sa buhay, lalong-lalo pagdating sa trabaho dahil baka mapahamak ang iyong trabaho at mawala ka sa magandang posisyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo at ang lucky numbers mo ay 3, 9, 12, 27, 40 at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Pisces,
Laban lang sa buhay ngayong araw, Pisces, dahil sa araw na ito parang pakiramdam ng ibang Pisces na stuck kayo sa isang sitwasyon at parang paikot-ikot na lang ang inyong mga ginagawa na wala ng kaunlaran. Sa araw na ito, naghahanap ang mga Pisces ng comfort at seguridad sa buhay. Ngayong araw rin, parang inaantay ninyo ang approval ng ibang tao. At sa araw na ito, parang naiisip ninyo ang inyong mga sakripisyo. Kailangan para sa araw na ito na maging palaban sa iyong mga pangarap sa buhay, kung ano ang iyong mga gusto, at focus ka lang sa iyong mga sariling kaunlaran. Huwag mo masyadong i-entertain ang yabang ng ibang tao. At para sa iyong kalusugan, kailangan ng tamang tulog, Pisces, dahil medyo kulang sa tulog ang mga Pisces nitong mga nakaraang araw. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, nakalinya ang mga planeta ngayon kaya swerte ang Pisces ngayon pagdating sa inyong pag-ibig at relasyon. Mataas ang passion sa araw na ito at ang mga konting away-away, argumento o kaya mga bagay na hindi naman masyadong malalim ay madaling maplantsa ngayong araw.
Para naman sa iyong career ngayon, maaari na kayo ay magkaroon ng advancement sa trabaho. Merong magandang oportunidad para sa inyo para maipakita ninyo ang inyong talento at creativity, lalong-lalo na ang inyong commitment sa inyong trabaho. Merong ibang plano na hindi matuloy, pero ito ay para rin sa iyong kaayusan, mga blessings in disguise ang mga bagay na ito, at magiging mas maganda ang iyong imahinasyon sa araw na ito, Pisces. Kaya pagdating sa trabaho, magiging mas creative ka, mabalanse mo ang iyong oras sa iyong pamilya at sa iyong career, at ma-enjoy mo ang dalawang sitwasyon. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 6, 14, 18, 26, 30, at 44. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.